Hey guys! <coughs> Ayan na naman tayo. Nakikisama talaga yung ano, yung ubo ko sa vlog ko. So guys, for today's vlog, magbabasa ko ng kapalaran. Titingnan natin kung maswerte ka ba ngayong 2024. So mga beshi ko, piliin nyo lang po yung magre-resonate sa inyo, no? Piliin nyo na lang po kung nasaan kayo dyan. At pwede niyo naman siyang ulit-ulitin kasi timeless reading. Spirit's Guide, bigay mo sa akin ang energy ng bawat isa. Ayan. So, shuffle muna natin mga beshi. Hindi ako marunong mag-shuffle eh. <clears throat> Shuffle natin para talagang... So, kukuha tayo guys ng ano, 12, 24, 36. Kukuha tayo ng 36 na card kasi 1 year siya. Medyo madami-dami ito, no? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 15, 16, 18, 19, 20, 21, 22, 26, 32. So, ayan nga mga beshi ko. <clears throat> Yung isa dito, mga beshi ko, ang nakikita ko dito sa mga baraha, meron kayong dalawang job, no? Meron kayong dalawang job na tinitimbang nyo or maaring ito po ay pwede sa relasyon at pwede rin po sa pera. So, ang nakikita ko dito, no, meron kayong pinag-iisipan, dalawang trabaho. No, tinitimbang mo siya.
At yung iba naman sa inyo, mayroong inaantay na mensahe mula sa isang specific person. At yung iba dito sa inyo, puro positive yung lumabas na card, ano? <clears throat> Yung iba dito sa inyo, naghahanap ng kasagutan at magiging successful yung iba sa inyo. At yung iba naman po sa inyo ay masagana ang kapirahan. At kung sa love life ito, may bagong usbong na relationship. No? Masaya kayo sa ano, masaya na kayo sa pera, masaya pa kayo sa love life. Ay! Gusto niyo ba yun? So, i-claim niyo na to mga beshi ko. <coughs> Excuse me. 2024 kapalaran guys, maswerte kayo sa pera at pag-ibig. Hindi po lahat kayo po ay hindi ko makukuha ang ibang energy ninyo guys. Meron akong nakikita dito mga pinanganak ng Marso. <clears throat> May swords ba dito? Meron dito pinanganak na Mayo. Ayan pang nakikita ko dito. Tsaka, water sign, mga pinanganak ng February. Ayan, February. Yun po yung nakikita ko dito. <clears throat> Yung iba sa inyo, lumalago yung negosyo, no? Yun po yung nakikita ko dito. Mayroon talaga kayong dalawang bagay na pinag-iisipan. Maaaring dalawa sila sa buhay mo. Tinitimbang mo kung sino sa kanila ang dalawa. Kasi meron tayo ditong justice. Ito yung una kong napansin. Justice. So, yung iba dito sa inyo, maganda. <clears throat> Tapos, yung iba sa inyo, hindi nyo nahahayaan na kayo ay maliitin. No? Yung iba sa inyo dito, dahil hindi kayo makatulog, mabibigyan na siya ng kasagutan. So, yung iba dito sa inyo, malakas yung <clears throat> intuition, no? Yung iba naman dito sa inyo, kapag kaharap, mabait. At pagka nakatalikod siya, ay mayroon siyang sinasabi sa'yo.
Nakikita niyo ba tong babae na to? Ang bait niya sa kabila, yung isa mukhang tigre, leon, di ba? So, ibig sabihin, mag-iingat kayo sa taong ito. Babae siya. Kasi mabait siya sa harap. Leon pala siya pagtalikod. So, andito talaga si yung Two of Swords. <coughs> Meron kayong pinag-iisipan dito. Maaring may paparating sa inyo. Meron kayo inaantay at paparating sa inyo na mensahe ang nakikita ko dito. Mensahe, email, ayan. Yung iba dito sa inyo, masaya sa love life. Page of Cups, maaring bago lang ito guys, o <clears throat> lumilevel up yung love life nyo. <coughs> Yung iba dito sa inyo may celebration guys. May <coughs> inaantay dito na balita, no? Pero magiging successful kayo dito. Malayo pa yung inyong mararating. Ito na yung nakikita ko sa kapirahan ninyo guys at sa love life. <clears throat> Mayroon kayong pinag-iisipan na ikakasaya ninyo. Kompleto na. Kumbaga, wala na kayong hihilingin pa dahil kumpleto na, dahil nandito si King of Pentacles tsaka si Queen of Pentacles. So, ibig sabihin, maaaring kayo ay sagana sa pera, mga beshi ko. Hindi nyo alam <coughs> kung saan nyo gagamitin yung pera at kung anong gagawin nyo sa pera. So, magiging happy family kayo, guys. <clears throat> Ito yung nakikita ko dito, no? So, success. Yung iba sa inyo, yung mga inipon ninyo, <clears throat> may mapupuntahan. So, hindi po ako manghuhula, mga beshi ko. Binabasa ko lang yung nasa card. So, yung iba sa inyo talaga dito, may moon, may ibig sabihin, <clears throat> may tinatago talagang sikreto ang isa sa inyo. Ayan, si Damon, tsaka nakita mo yung babae. Tao yung kabila leon, di ba? O, leon ba to? Tigre.
So, yung iba sa inyo, makakaalis kayo sa pagiging toxic. Magiging success kayo. Parang yung iba sa inyo, masasampa ng barko. Kasi may barko dito. Yan. <clears throat> Aalis. Yung iba sa inyo, pasampa na ng barko. Ayan. Yung iba dito sa inyo, may niluluto na parang kontrata to mga beshi ko na ikakasaya ninyo, no? Mga mensahe na paparating. Yung iba sa inyo, <clears throat> may inaantay. O di kaya yung, kasi may dalawang ano dito, yung inaantay nyo maaring paparating na o dumating na, no? Basta sa relasyon, magiging ano kayo guys, yung paghihirap nyo sa isang tao, kung maaari nanligaw kayo, talagang trinabaho mo to, no? Kasi yung tinanim mo, nag-ugat na eh. Tumubo na. So, maaaring yung pera mo rin ay <clears throat> kung ari nagnegosyo ka, yung tubo, tumutubo na, at yung tubo, tumutubo hanggang sa nanganak ng nanganak yung inyong pera, mga beshi ko. Kasi nandito na si King and Queen of Pentacles. So, maaaring marami kayong pinag-iisipan na ano, jowa, este, business na pagbubuksan ninyo. Basta yung nakikita ko dito, ang sun ang pinakamasayang card sa deck na to, sa tarot na to. <clears throat> So, yung iba sa inyo, mag-ingat kayo dahil pagdating sa pera, may naglilihim sa inyo, no? Pero malalaman mo rin naman to kung sino tong tao na nag-ano sa'yo sa pera. Yung iba dito sa inyo, <clears throat> may bagong ano, may bagong paparating na pagkakapirahan, ano? Yun lang mga beshi ko, yung sa buong taon, ito yung mayroon dito, ano, konting struggle, konting gusot. Pero malalampasan nyo rin naman yan mga beshi ko. Kasi yung damon, katabi niya yung <coughs> Katabi niya yung Six of Swords. So, magiging tagumpay din kayo nito. Malalampasan nyo ba, kumbaga, malalampasan nyo rin tong gusot na to. So, kumbaga, yung puhunan nyo noon, ngayon nanganganak na siya. Kumbaga, kung dati, <clears throat> kantin lang siya, ngayon, ano na siya, restaurant, ganun, di ba? Kung dati, quick-quickan lang, ngayon, meron na kayong store ng ano, Jollibee. Kunwari lang, no? So, <clears throat> ano pa yung mga energy? Yung iba dito sa inyo, iniisip kayo ng person mo, no? So, yung iba sa inyo, hindi makatulog yung person ninyo. Ano, <clears throat> maaring malayo. Maaring long distance relationship kayo. Kasi ito siya, oh. Ayan, hindi na siya makatulog, kakaisip. Tapos, ito siya. Nag-iisip siya, hindi siya makatulog, maaring malayo. Maaring <coughs> nag-aantay lang yung <coughs> person mo sa'yo, sa malayo. Nag-aantay lang siya na, oh, kailan tayo lalabas? Ano, kailan tayo magdi-date? <laughs> Di ba? Ayan, Ace of Swords and Nine of Swords. So, yung iba sa inyo, pinagdadasal yung relasyon, no? Kasi nandito si Magician, eh. Yung iba dito sa inyo, nag-uumpisa pa lang yung relasyon nyo kasi may ano dito. <clears throat> Yung iba dito sa inyo, <coughs> excuse. Maaring naka, ano kayo guys, ay meron palang the Tower. Ayan, yung iba may pagkaano. Mag-iingat lang kayo guys sa pera. Kasi baka ma-scam kayo sa relasyon, maaaring may posibleng ano, bumagsak, masira. Ingatan nyo lang yung mga relasyon nyo, mga beshi ko, na makapagsalita kayo ng hindi maganda kasi maaaring <clears throat> Kaya siguro ano, kung sa relasyon to, kaya siguro may tower, pagbagsak, pagkawasak, kasi dalawa kayo, no? Maaring nawasak yung relasyon nyo kasi dalawa. Dalawa sila sa buhay mo. Yung tower, ito po ay dilubyo, bagyo, no? Nasira, bumagsak. May justice. So, ibig sabihin, ayan, kaya nasira yung relasyon ninyo dahil dalawa kayo sa buhay niya. So, hindi po para sa lahat ito mga beshi ko. Kunin nyo lang yung para sa inyo. <clears throat> At yan lang po yung nakikita ko. Yung iba dito sa inyo, ngiting tagumpay. Kasi nasa tuktok na ang liwanag. Kumbaga, maaabot nyo na yung pangarap nyo, no? Kumbaga, paupo-upo lang kayo. Tapos yung liwanag ng buhay nyo, nasa likod nyo lang, no? Parang ano, ang naisip ko dito, kung ano yung dumating sa'yo, parang kontento ka na, no? So, yun lang mga beshi ko. Basta sa akin, may naisip talaga ako dito na may paparating. May paparating na pera. Slowly siya but surely na ikakasaya mo to siya, guys, no? Nine of Cups, ibig sabihin, masaya ang relasyon nyo. Masaya, masagana, <clears throat> no? Masaya na, masagana pa, no? Masaya na yung love life nyo. Tapos masaya pa yung pamilya nyo. So, ka pa. Oh, excuse guys, pasensya na. So, ayan lang mga beshi ko. Meron tayong ano dito. Earth, water. Basta yun lang mga beshi ko yung nakikita ko dito. Tingnan ko pa. <clears throat> Ganda naman ng ano, puro positive yung lumabas sa card nyo. Pero yung iba dito sa inyo, pilit na lumalaban, no? Feeling ko, pinaglalaban nyo yung relasyon na to. Diyosa ka, hindi ka bayani para ipaglaban. Hayaan mo siya maging masaya sa iba. Malay mo, babalik din yan sa'yo. Diba? Babalik din yan sa'yo. Huwag isipin yan, lalaki lang yan. Huwag kang ano, huwag kang matakot na iwan ang taong nanloko sa'yo. Kasi, Kung ako niya, magpapaparty pa ako sa tuwa, di ba? Hindi ikaw yung nawalan, siya yung nawalan ng taong ano, seryoso para sa iyo, no? Nawalan ka ng taong ano, basta, ayoko na lang magsalita kasi hindi naman ako perfect. Feeling lang. So, magbasa ulit tayo. Meron pa akong ano dito. Tingnan ko nga. Oh, yung sa part 2, guys. <clears throat> Sa part 2, sa part 2 mga beshi ko, ito ay negative tsaka positive mga beshi ko. Yung iba dito sa inyo, guys, sinasabi ko sa inyo, yung iba dito sa inyo, sinasabi ko sa inyo, <clears throat> sa pag-ibig to, sa pera. Yung iba dito sa inyo, may magpapasakit ng ulo. Pero, may pagdadaanan kayo mga beshi ko na, kumbaga, struggle. May pagdadaanan kayo ng konting gusot. Pero, <clears throat> kung ano man yung pagdadaanan yung problema, blessing siya guys, no? Dadaan muna kayo sa butas ng karayom bago nyo matagpuan yung blessing, swerte. Kasi nandito si Wheel of Fortune, no? Maaring dadaan ka sa madilim na nakaraan, madilim na maaring madilim ang pagdadaanan ninyo, no? Madilim ang pagdadaanan ninyo dahil maaaring <clears throat> kailangan pinaglalaban mo to eh. Nga ayan, no, Three of Swords. Maaring yung part 2, guys, may third party. Ayan, third party. Dalawa sila. No? Wasak yung puso. Saksak puso. No? Maaring may third party dito yung iba sa inyo, kaya nasakit yung ulo ninyo. <clears throat> Pero magiging ano kayo dyan, mananalo kayo kung ikaw ay dealing with two people. Ay, ano daw? Yung iba sa inyo, no, pinapaikot lang kayo ng jowa niyo sa kamay niyan. Tuwang-tuwa siya, oh. No?
Yung iba dito sa inyo, matatapos na yung struggle sa buhay. Malapit na. Yung iba dito sa inyo, no, kung ano man yung about sa pera ay magiging ano kayo, matutupad na kung ano man yung kahilingan ninyo about sa pera, matutupad na to. Kung ano, may loan kayo, ma-approve na to. So hanggang dito lang mga bishi ko, inaantok ako, alas 5 na ng hapon. Inaantok ako, matutulog muna ako. Natatamad na ako magbasa, guys. So guys, ayun lang ang 2024 kapalaran, no. Kunin nyo lang yung para sa inyo. Kasi hindi po magre-resonate sa lahat. <clears throat> Next time lang guys, para may energy naman ako. No? Thank you for watching guys. Maraming salamat po sa nag-like, subscribe at nag-share sa aking video. At kung nagustuhan mo ang video na ito, please comment down below. At gagawa tayo ulit ng another video kung kayo ay nakaresonate. So, ayun lang mga bishi ko. Thank you for watching. I love you all. Bye-bye. God bless.